Hello mga kagala, magandang hapon sa inyong lahat. So ngayon nga nandito tayo sa Hong Kong. So after 5 years, nakabalik din tayo ng Hong Kong. So now, nandito tayo sa double decker. Tingnan natin yung hop on, hop off na bus para ma-experience natin na ikutin itong Hong Kong. Pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at i-follow and like ang aking mga social media platforms. So ano pang hinihintay nyo? Tara na! Sama ka sa gala ko! Good morning! Ngayon ay nandito tayo sa kahabaan ng Nathan Road at nasa harapan ako ng Chungking Mansion. Sa paglabas ko ng hotel, basa yung kalsada. Kakatapos lang yata umulan. Wala pa naman akong dalang payong. So ngayon, ang destination natin ay pupunta tayo ng Central. Explore tayo sa Peak Tram. So yun, mga kagala, samahan niyo ako sa aking adventure dito sa Hong Kong. Ang gusto ko dito sa area kung saan ako naka-stay ngayon mga kagala, ito lang yung Chungking Mansion. Tapos lalakad ko lang ng konti. Sa kanto na to, andun na kagad yung station ng Tsim Sha Tsuen <laughs> Station. Hanggang ngayon nabubulol pa rin ako. So ito nga yung sinasabi ko sa inyo, ito kagad yung Tsim Sha Tsui Station. So bababa lang tayo dyan para sumakay ng tren papunta ng Central Station. So tap natin mga kagala yung octopus card. Meron pa akong balance na 215.4. Yan na mga kagala, yung train papunta na Central. Pasok tayo. Hello mga kagala. So ngayon nandito tayo sa Man mo Temple. Yan yung nakikita nyo ngayon sa likuran ko. Originally, ang plan ay pumunta ng Peak Tram. Pero nung nasa ibaba pa lang ako, napansin ko na maulap sa may itaas. So sayang yung pag-akyat natin. Pagka-plan B na lang muna tayo, babalikan natin yon. So right now, ang next destination ay ito ngang Man mo Temple. Ang Man Mo, konting history tayo, hindi naman ako magaling sa history mga kagala. Ang Man ay Tribute to the God of Literature. While ang war ay ang tribute naman sa God of War. So samahan niyo akong pumasok sa loob at ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng Man Mo Temple. Pero hindi ko alam mga kagala kung pwede ba yung camera sa loob. Or try lang natin. So makikita nyo dito mga kagala, ito yung itsura sa loob ng Man Mo Temple. Yung respect nila, magbabaw sila ng 3 times na meron silang insenso na dala-dala. Tapos nakakatuwa sa may, yan, kung nakikita nyo, ang ganda ng design, nakakatuwa. Kaya nakikita nyo, meron yatang prayers na iniikot-ikot doon sa usok ng insenso. Ayan. 3 piraso talaga yun. Tama yung nabasa ko, 3 piraso ng insenso yung gagawin. Tapos magpipi-respect sila sa mga god dito sa loob ng temple. So mga kagala, akala ko yun na yun. Sa kabilang side pala meron pa. Dito mas malaki. Makikita niyo mga kagala na mas malaki yung temple dito. Tapos kinukuha ni Kuya yung mga insenso na naubos na. Yung mga design mga kagala, di ba ang ganda? So buti na lang tinanong ko kung pwede yung camera. Okay naman daw. So may bilihan dito ng insenso na pwede niyong gamitin. So yun. Hindi na masyadong kita, pero maganda siya. Ayan, kakatuwa at nakapunta tayo dito para makita natin kung ano ba ang itsura ng isang temple. Hello mga kagala, dahil maulan nga ngayon, so hindi muna ako tumuloy sa mga dapat kong puntahan. Kasi sayang lang, kasi nga maulap, hindi makikita yung mga building, so sayang. So right now, kumain muna ako, trinay ko itong parang pork chop. Hindi ko alam, pero hopefully masarap. Worth 59 Hong Kong dollars. So kain muna tayo mga kagala. Masarap, tinikman ko. Parang nga siyang style sa atin na pork chop. Tas crunchy at saka mainit. Pero yung pagka-crunchy, hindi naman siya matigas. So nakaka-enjoy din naman. So nilagyan ko ng sausawan. So tikman natin kung magko-complement. In fairness, talagang malasa. Iba yung pork nila dito. Yan sa mga kagala, di ba?
Sulit na din kahit di ako natuloy sa iba kong plano. Nakuha naman sa pagkain. Yung side dish niya, gulay, sa matamis. Grabe. Buti na lang pumunta ako dito. Actually katabi lang to ng Chungking Mansion. Yung paibaba sa building. Kaya yan. Dahil nga panay ang ulan at hindi tayo nakagala this morning at saka nung afternoon. So para makaikot tayo ng city, itatry ko ang hop on, hop off na bus. So sasakay tayo ng H1 na klase ng bus dito para umikot tayo sa city. So yung pamasahe gagamitan natin ng Octopus card. So mga kagala, nakasakay na tayo dito sa double-decker bus at mag-start yung journey natin. So ang frequency pala nito is every 1 hour. So nag-i-start siya ng 2 o'clock hanggang 6 p.m. kapag Monday to Friday, and then 11 to 6 naman kapag Saturday and Sunday. So gaano ba kalaki itong decker bus? Ito ay 42 feet or 12.8 meters. Excited na ako mga kagala! Yan, umaalis na! In Philippine peso, ito ay 320 pesos based dun sa pagkakompute ko. Yan, mga kagala, gusto ko makasakay dyan eh. So ngayon mga kagala, nandito tayo sa First Republic ng Hong Kong. Ganda ng building. Wow, diba? Yan din mga kagala, para may event dito. Yan mga kagala, oh, ang gaganda, diba? Kita niyo yan. Iba din yung feeling na sumakay ka ng double-decker bus.
到隧道了。
So ngayon, nandito tayo sa view deck or waterfront ng Tsim Sha Tsui. Ang sarap-sarap maglakad dito. Very relaxing, di ba? Ang daming nakikitang nagtataasan na building. Sa gabi, maganda rin dito mamasyal. Lalo na dito ginaganap yung Symphony of Lights. Tatry natin bumalik mamayang 8 p.m. para ma-witness ang pinagmamalaking Symphony of Lights. Yan, mukhang nagagalit yata si ate. <laughs> So yan. Tapos ito, pag inikot nyo pa, yan yung buong itsura dito. Ano nga ba ang pinakamaganda dito bukod sa view? Siyempre, unang-una, libre, di ba? Ayun yung pinakamagandang bagay, wala kang babayaran. Tapos mapuntahan natin ito nung malapit lang dun sa hotel. Grabe. So ano nga ba yung makikita dito sa baba? Tignan natin. Oh, ayan pala oh. Kita nyo. Yan. Yun no. Ang sarap sumakay dun no. Ayan, yan, yan, yan. Lapit ka sa akin. Ayan. Mapapansin nyo ngayon na napakadaming tao ngayon dito sa waterfront ng Tsim Sha Tsui. So yan oh, ang daming mga turista ngayon dito at mga locals na nag-aabang sa Symphony of Lights. Hello, C2.
C2 po.
<laughs> Oo, for ano, pwede pong dine-in?
Ah, wala na po. Take out na po lahat, sir.
Ah, sige, take out.
Ilan po order yan?
Isa lang and then
Isa lang. Oh, original spicy po. Ay, ano, sorry.
original.
We have all spicy, no more original. Sorry.
Okay, spicy.
Okay.
And then rice.
<laughs> Spicy C2 with rice po.
Yeah.
Okay. Drinks po ninyo, sir?
Coke.
Coke po. Take away.
Sana yung chicken dito sa Hong Kong hindi pa nagbabago. Malaki pa rin sana.
Yes, 50, $49 po, sir.
Alright. So mga kagala, hinihintay na lang natin yung order natin na 2 pieces na chicken na may rice and then drinks. Na-miss ko yung Jollibee dito sa Hong Kong. Last nandito ako is 5 years ago. So tuwang-tuwa din si mama sa chicken niya kasi malalaki. Hopefully ganun pa rin yung size niya. Hello mga kagala, confirm hindi pa rin nagbabago yung size ng chicken dito sa Hong Kong. Diba? Malaki pa rin siya. Yun, saya.